Okay class, be attention.
Guys, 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 attention, attention.
Ha?
Meron akong mahalagang announcement na sasabihin sa inyo.
Sir. Ano man po ito,
Tungkol sa diin, sir?
This morning, I extend muna ang klase natin.
naman po.
So meaning, wala tayong pasok ngayong araw.
Yes, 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 wara klase, wara klase.
Yay! Wara klase!
Pare, uli kit dayon aga para manhanap kay sir pare nga sa iyo.
Kay magliriwang kit lam
<laughs> No, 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 mga bata, no.
Abado.
Hindi porke na wala tayong pasok ngayon ay makakauwi na kayo ng maaga.
Ta kay nano kay no. Kay wara man gid klase, di ba sir, sugad mo
Kay maganano pa man kami didi, sir?
Kaya tayo walang pasok ngayon kasi ngayong araw ginugunita ng buong mundo ang World Teacher's Day.
pa. Kay nano man ang labot siton sir kung Teacher's Day yan.
So meron tayong selebrasyon ngayong araw.
Kay di ba sir iyo man la iton.
So inaasahan ko sa inyo mga bata na magkiki-operate kayo, na makilahok sa ating selebrasyon ngayon. At ngayong araw ay gusto ko na gumawa kayo at magbigay kayo ng message card sa iyong mga minamahal na mga guro at yung mga
Sige po, sir.
Yes po sir.
favorite na guro ninyo. Kaya kung meron kayong mga ibibigay sa kanila, ibigay nyo na para iparamdam nyo sa kanila ang iyong pagmamahal bilang mga guro at pangalawang magulang.
Sir, sir. Sir.
Oh, mga genggengs, ano yun? Kami may kami surprise sa inyo. Oh, ma'am, may kami surprise. Oh, really? May surprise kayo? Oh.
Yes po sir, yung kami gatag sa im.
Oo daw, sir.
Akala ko mga bungag la kami. <laughs> May ngayon kami mga puso ngayon, no? Akala ko mga bungag la.
Kalamay pa si sir, kasal man sa bungog.
Yes po, sir. May kami puso.
Eh, salamat. Na-appreciate ko na bisan kang bungag sa kaklase, di kam naka-answer.
At si sir man paulit-ulit sa bungog.
May kam gyapon man mga kinasingkasing nga paghigugma sa.
Aw ugad sir, mahal na mahal kagad namo.
Oh!
May ngani kami surprise.
May kam surprise liwat. Oh! What the fuck?
Adi man sir am surprise so. Oo sir, adi man oh.
So, okay. Hay man iyo surprise sa ak.
Adi man sir amo surprise, pero blindfold ka muna pag blindfold. Oo sir, pikit ka muna, pikit.
Blindfold. Oh, kailangan pa blindfold. Ah, sweet naman. So, sige, sige. Ako na ang magba-blindfold sa sarili ko.
Sige po sir, sige, sige.
A few moments later.
Okay, mga bata, naka-blindfold na ako.
Sige sir, wait la, ha, wait la.
Wow. Ang sweet nyo talaga, mga geng-gengs.
Aw, oo naman
Biruin
Anang man.
kami pa, bongga buros ka daw sir.
nyo, pina-blindfold nyo pa ako para lang di ko makita agad yung surprise nyo. Ang sweet nyo talaga.
Para sa inyo to sir. Sir, gilid ka muna, gilid.
Ano? Sige, sige.
Oh, gilid ka sir, gilid.
Dito, dito, dito ako.
Yan, yan. Yan. Okay na sir, okay.
Okay.
Wait lang sir ha, kasi magbibilang pa kami hanggang tatlo.
Oo, <laughs> bibilang pa kayo, no? Sige, sige, magbilang kayo.
Okay sir, get ready ha. 1, 2, 2.5,
Tanggalin ko na, mga bata.
3. Open.
<laughs>
Oh!
Nabay ton.
Fuck?
<laughs>
Hala sir, kagwapo mo nga yan, bisan kalbo ka ano.
Nakakatawa yun?
Tala, tala sir, tala.
Hala, kagwapo talaga sir.
Ito yung surprise niyo sa akin.
Malaka nga da aswang sir.
Para ito sir, sa im para ito kay siyempre mahal na mahal ka na mo.
Ha? <laughs> Kabungag kam talaga, no?
Ayos ano sir, ayos.
Mga imos talaga yung ulo.
<laughs>
Ipa blindfold pack niyo tapos inimanda ay niyo surprise sa kunta iyo na lang budo lubog habang naka-blindfold ak mga luko kam.
Kay surprise nga ni sir, surprise ka, surprise, di ba? <laughs> Ayos na, ayos ano sir, ayos ano.
<laughs> Luko kam talaga mga bataan kam.
We will forgiveness ano.
Kala ko ba na ba yung kapuso? Abdullah nga na yun sa iyo mga imos kam talaga <laughs> mga kayaman kam.
Akala mo pa man si sir, kaupay man sa among surprise. Mao nga ni, kaupay man sir.
Oo sir.
Ginastusan pa namo itong tag 2,000.
Maaram nga na iyok di pinamatay.
Diri gad man sir, mahal ka gad na mo sir. Astig man yan, astig.
Maaram aksitan.
Malakat adto na sa langit sir.
Kuda iyo na laki budo lugod. Kay tuig la kunta tuig ba yung nakam tarpaulin. Maloko gud kam talaga. <laughs>
Hala sir, pasensya na.
Pasensya na sir, kala mo magiging masaya ka.
Ay mo siya ba? Uli na, uli na. Maloko kam. Dili kam angay didi. Hindi kam pwede makikaon, hindi kam pwede maki-celebrate sa celebration.
Sir, sorry na sir, sorry na.
May nakamya na 40 na grades sa iyo gihimo.
Hala, ayaw gad man sir.
Man sa korte sir, ayaw gad mo.
Sir, sir.
Oh, ano yun mga kuan kayaman? Oh, malat kang surprise?
Ako po mayroon po akong ginawang hugot lines.
Tingali para sa jadi tarpaulin.
Aw, diri gad sir, iba gad ako, hugot lines ak, hugot, pick up lines.
Oh, sweet naman. So, mayong ka pick up line sa ako?
Oh sir, yon aksing pick up line. Bago ko ini naginhimo, wala pa sini nakahimo, para gani sa im.
Oh, nakakataba talaga ng puso.
Alang man sir, para gani sa im.
Kala ko na lahat kayo mga imo sa ulo, pero sila ngayon.
Aw sir, kay mga luko ulo, ako imus man lak sir. Para ini sa im sir, si kabulan ini nakihimo.
So, ano man yung pick up lines?
Yadi na sir, pamati.
Mat ka ba?
Bakit?
Kasi ikaw ang dahilan kung bakit wala akong natututunan.
Uli, uli na gap.
Kay nano sir?
Pagkalat ngayon. Ala, kay total mga imus man kam ngayon didi. Uli na kam kay nai-stress la.
Hala, kay kamugod. Nano na kamo si Api kalat nga ni.
Teachers di pa naman yun na. Tapos wakay lang niyo adlaw. Wa ka mga data ng kabataan kam. Ikaw imus ka.
Ha? Ako? Adi, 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 do, adi, do, adi, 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 talaga, alo.
<laughs> Ay, nadalo pa yung pick up lines Ayam ka gud talaga, bungga bros ka.